Marilaki, Marilaki na kami guys. Dito na kami sa may ano, bandang Palo Alto. So may namimitik dito sa may harapan dito. So hintayin ko lang yung mga kasamahan ko na taga N C R main chapter. Lamig dito oh. Grabe. Wala sila eh. Mamaya, andyan na sila. Marilaki na tayo guys. Marilaki na. Woo! Ang lamig! Hindi ko makapakita. Cellphone lang gamit natin. Ayan ah. Eh, Marilaki na. Ganda dito. Ang lamig. Bandang Palo Alto na. Ayan, nandito na yung mga N C R. Ayan, so nandito tayo ngayon sa may Manukan, Marilaki. So ito, hintay ko yung aking mga kasamahan na taga N C R chapter. Ang kaganapan, no? Grabe, daming tumatambay dito ngayon hanggang dun sa taas. Dito pala yung place nung saan ano, uh, may nadisgrasya nun na nag-Superman. Rest in peace sa'yo, tol. Hinihintay lang natin sila. Kaya tinawag na manukan dito. Ang daming mga panabong dito ng mga manok. Oh. Malamig palamig muna tayo bagya. So wala na yung mga tam mga ano dito, mga bantay. Ayan na sila. Ayan. Mga N C R chapter. Ayan, shout out sa mga buong S R G.
Galing mo pala mamay sa ano eh.
Ayan.
Galing ka pala magbangging eh.
So doon pala sa taas, doon kami mamimigay ng uh, konting biyaya. Ayan. Oh, shout out sa mga lahat ng kasamahan ko sa S R G, sa N C R chapter. Ayan, ito sila lahat. So mayroon pa din naka-park doon sa may banda doon. Sila nagpo-park.
Ah, dun pa sa taas.
Yan, paakyat na yung mga kasamahan namin.
Aakyat? Aakyat?
Doon, paakyat pa kami doon sa taas. Doon kami. Doon kami mamimigay ng konting biyaya sa mga katutubo.
Yan, bandang Marilaque ito.
Tatay.
Yan, shoutout kay Sir Alan. Saka si Sir Romel. Yan, kay Sir Alan na nagmamando ng traffic pakyat. Yan, pakyat na kami. Papunta dun sa may mga bahay ng mga katutubo sa taas. Yan. Maunat-unat ngayon yung mga tuhod-tuhod na may gout. <laughs> Hirap pala pag may gout. <laughs> Yan, oh. Oo, akyat. Matarik dito. Grabe, oh. Sige, hawak sa mga bato. Yeah. Medyo matarik talaga. Yan. Iniwan namin yung uh, aming mga motor dun sa baba. Yun. Dun yung aming mga motor. Yan, akyat kami. Grabe. Araw-araw silang umaakyat, bumababa. Yung ating mga kapatid na katutubo. Yan. Konti na lang, konti na lang. Uh. Oh, wash out sa aming kasama na nauna, oh. Ah.
What's up, Gilbert? Hi, ma'am. Sama sa like ko. Kulang sa exercise. Dito, dito naman pansin ah.
Arigato, arigato, asama, arigato.
Morning. Good morning. Shout out guys, good morning.
Arigato. Yan, dito na kami, guys. Whew. Nakakahingal, ah. Sir. Shout out kay sir, oh. Reyna chapter lang sa kalam. <laughs> Sir, ano yan? Naku!
Hindi na ba pag-iwahin mo na?
Yun, oh. Oh, shout out sa aking mga kasamahan. Ano, sir? Saan ba yung mainit na kaya kong paglaban? Yun, oh.
Pwede, pwede ipaglaban niya, sir.
Iyan talaga yung mga Rizal chapter. Wash out, wash out.
Ito yung pinaka-idol ko eh. <laughs> Yan mga sir. Yan, shout out sa aking mga kasama, no. Sir Elvin. Yan, sir. Kaway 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 sa aking vlog. Ayan sila ma'am, oh. Pansit.
Wala pa po.
Pampabuhay ay pangpahaba ng buhay to ah.
Ito po, panghalo.
Wash out, wash out. Mutakpan. Ayan, kinakabit na namin yung aming tarpaulin. Shout out kay Sir Gilbert. N C R Chapter, San Pedro Chapter, Quezon City Chapter, Rizal Chapter, Reyna Chapter, <laughs> Las Piñas Chapter, Manila Chapter. Yan, yan yung mga nandito ngayon.
Ang N C R ayon, nahuli.
And life everlasting. Amen.
Yan, sisimulan na namin yung event. Charity event. Yan guys.
Okay, manatili po tayong nakatayo para sa ating pambansang uh, awit ng Pilipinas. Muna tayong mamundok ha. Dito lang muna kayo. Mamaya kayo mamundok. Ihe? Baka may C R dyan. Pag uh, iihi dito, may C R yan dyan sila. Okay. Sa, sa araw na ito Medyo uh, kakaunti tayo, no? At yung mga nanununo dyan. Di ba, si Tatay, uh, siya po yung leader ng, ano na to, siya yung elder dito sa lahat ng mga sityo dito hanggang dun sa bundok na yon, kanila din daw yon. Oo, bali siya lahat yung namumuno. Si Tatay Magsaysay. Ano apelyido mo, Tay? Pausal. So, yun. Si Tatay Magsaysay Pausal. Mali tuloy yung certificate ko. Oh, ano naman gagawin mo? Ayun na, uh, guys, sasayaw po si Tatay, no? So, may kasama ka, Tay? Para sa inyo, kasi yun ang gusto niya talaga, na maghandog ng sayaw mula sa inyo. At sana kahit papaano, no, kung mapag-anuhan natin, kahit barya-barya lang po para kay tatay. Ah, umalis kayo dyan. Pag nahampas kayo dyan, ewan ko lang sa inyo, huwag kayong iiyak. Lapit mo yun.
Sasayaw ngayon si tatay. <laughs> Yan, bago sasayaw si tatay, bibigyan ko na. Oh, bibigyan ko na ha. Oh, yan. Oh, bigay na kayo. Yan si tatay. Bali, sixty-nine years old. Siya yung pinaka-elder dito sa mga katutubo. Yan, so magbibigay din ng konting uh, bigay kay tatay. Oo, oo, oo.
Para sa mga dumagat sa pusod ng Sierra Madre, tahimik ang aming daigdig. Nang dumating ang mga gahaman, dala ay ligalig.
<laughs> Yan na, yan na. Ah! Yan na, yan na. Yan na, yan na.
Sir Muhammad, nakatali ka ng ganyan eh.
Yun. <laughs> Ayan si Mang yan. Sasayaw yan, sasayaw yan. Sasayaw.
Oh, may, may ano, <laughs>
<laughs> Eh, masungkit noon. <laughs>
Ng kagubatan ay kanilang kinukuha. Panaghoy ng Sierra Madre,
Kala ko sasayaw ko na rin sir eh. <laughs> Ito, ito, pambato ng N C R to. Ah! <laughs> Ano ba yan? <laughs>
Lalamunin na ng tubig ng
Lapag, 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 lapag.
On potok na yan na din, na ayan na din, ni Makijapan. Ayan yan na de, ayan yan na de, para de ora. On potok na yan na de, na ayan na de, ni Makijapan. On potok na ayan na de, na ayan na de, ni Makijapan. On potok na ayan na de, na ayan na de, ni Makijapan. Ayan yan na de, ayan yan na de, para de
Oo, oo, oo. Isa pa, isa pa, isa pa.
Pa, kalahati pa.
Yan pa. Madami pa. Ang dami pang bibigay. Yan oh. <laughs> Ah, wala. Ito pambato ng Rizal. Iyan oh. Woo!
Siyempre mga yanot, buka pamot masking jogging lang ang tanan. Ibingan sa tubig, sakay si Jinjin akong amiga nga magtayo sa ulo para maminaw sa sunata nga kini pagpasabungit sa akong amigo nga
Ayan ang pangbato ng Rizal.
kay mubalik og garit sa kilon man jud ang kaha mupantalya makikistorya sa tindera palito may nakabantay kay kuyaw kung mabangga sa silingan nga nagsulod-sulod butang ang plastik si mama kay istoryahon. Diyos ko na, ayan ka na naman. Ang bilin ko sa'yo ay huwag pasubrahan. Gumamit lang ng tama na kaya sa isipan at huwag kalilimutan na sermon ni Lectora.
Ayan, hindi, lang, hindi rin magpapatalo yung N C R.